Welcome for today's videos. Kami ngayon ay kakain na ng aking pamangkin. At ako ay
Embutido with talong na may sawsawang toyo. Napakasarap. Ganito ako guys magluto ng embutido. Yung iba kasi ini-steam nila, pero ako gusto ko talaga prito yung medyo malutong at napakasarap. Isinasawsaw ko ito sa toyo na may kalamansi. At kung ito'y matitikman ninyo, napakasarap talaga. Gawin nyo ito sa inyong bahay para malaman ninyo. At ito na nga, napakalutong, yummy. Sobrang sarap, mamula-mula siya. Kaya kakain na tayo guys.
nagluto ng pritong talong at embutido. At may sausawan pa akong toyo. Yan. Tara guys, kain tayo. At bago natang yan, shoutout nga pala sa iyo, Desiree Mangubat ng Talisay, Batangas. Huwag ka mag-alala kasi babalik pa kami uli dyan sa next week pa. At shoutout nga pala dyan sa buong production, buong logistics, shoutout. At shoutout naman dyan sa dalawa kong anak dyan sa Bicol. At shoutout naman dyan sa amin sa Talisay, sa mga magulang ko at sa mga kapatid ko dyan. Shoutout sa inyong lahat dyan. At ito, tara guys, samahan nyo kami sa pagkain. Napakasarap ng aming ulam. Ayan, embutido na may pritong talong. At huwag niyong kalimutang mag-subscribe sa aking channel, CERDON Vlog TV. At huwag niyong kalimutang pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa mga bago kong i-upload na mga video. At ito, magkakamay lang ako para mas masarap ang kain namin. Kain tayo malinaw. Sarap. Embutido, sarap oh.
Kain tayo, guys. Hindi ka napasok pa?
Mm-mm. Dahil ko yun.
Hmm?
Ano ba?
Ano?
Ano ba yun? Wala pa sa gabi niya.
December yan. Mga November 15. Sarap po.
Ganito ang buhay namin sa probinsya dati. Naalala ko nung bata pa ako. Madalas namin ulamin ay talong, pero itong embutido nung mga panahon, wala pa to. Kadalasan ang ulam namin sa bukid, puso, tapos yung talong, number 1 yan, prito na napakasarap. Lalo pag may halo siyang itlog. Yan, napakasarap niyan. Lalo na yung nilaga sa tubig na may sawsawang kang bagoong na may kalamansi. Yummy! Napakasarap talaga, guys.
Shoutout nga pala kay Super Eman Valencia. Super Valencia at kay Boss Archie dyan. Shoutout sa inyong dalawa. At kina Sir Mel dyan, kina Boss Cha dyan, shoutout.
Alam nyo mga guys, mga viewers, itong talong ay nakakaganda sa katawan ng lalaki kung alam lang ninyo. Ito ang dahilan kung bakit laging matigas ang aking manoy. Dahil ito ang aking sikreto. Lagi ako nag-uulam niyan. Halos araw-araw ako nag-uulam niyan. Pero pag karne isda mahina ako. Pero pag sa talong, Yan. Kaya yan ang dahilan ng laging pagtigas ng aking manoy. Kasi ang talong tuwid, bihira dyan ang baluktot. At masarap din yan sa torta, prito, yung sinawsawan sa binagoong. Masarap yan na may kalamansi. Kaya kung ako sa inyo, sa talong na lang kayo mag-ulam. Para lang ito sa mga lalaki.
Parang panis na, hindi pa?
Hindi pa. Hindi ko sa bagay sa ano din, ang prito. Steam yan, steam. Nilaga lang yan. Kaya pabubo sa kanin na steam ba? Kaya pa singaw lang.
Sa mga hindi pa nagsusubscribe dyan, please subscribe na. Para lagi kayo updated sa mga bago ko i-upload na video. Kailangan all notification bell subscribe. Makakausap mo si mama mo. Kumusta daw sila doon?
Ha?
Kumusta daw sila?
Sabi nila kakaroon sa tampuhan ni Papa.
Ha?
Kakaroon sa tampuhan.
Ano na? Bakit daw?
Kukunin daw yung ubi sa Rosina.
Magkatampuhan?
Kaya pati na.
Tanda na ng mga mama mo. Magkatampuhan pa sila.
Ganun yun. May plano kasi Papa. Kung anong plano ni Papa, dapat sundin yung plano ni Papa.
Sabi sa kunin ubi na yun.
Sa 18 daw simula niya.
Ha?
Sa 18, ang anak ng baboy.
Kamo yung baboy bago mga napaliliguan. Lagi dapat yung baboy lagi pinapaliguan inahin. Lagi kamo paliguan sa umaga. Pagdating ng hapon, wag na. Basta pagdating ng umaga, paliguan. Para yung mga anak hindi mamatay. Araw-araw yun.
Ano ba yung mga anak naman? Ano ba yung mga anak naman? Ano ba yung?
Di ba dalawa yata yan? Dalawa na yun? Okay.
Maraming maraming salamat sa nanonood ng aking YouTube channel at ng video. Thank you for watching.